Oh! <laughs> Jackpot!
Ayun mga idol. Meron na naman kaming namataan doon sa ano, sa baba. Grabe, ang dami na namang mga tilapia, mga isda. Mga karpa siguro yung mga yan. Tignan natin, grabe. Sigurado na naman na ano, makakarami ito. Oh, dito pa lang sa malayo, marami na oh. Anong gagawin natin, idol? Dadalahin ba natin? Ay, ang itim oh.
Magdala tayo doon.
Ang itim.
Magdala tayo doon mamaya.
Grabe, kitang-kita ko dito sa taas oh. Magdala tayo doon mamaya.
Ay, ay maraming mga ano doon, oh. Malaysia, oh.
Oo nga, may mga ano dito, may mga ibang lahi, no?
Ay, doon yung dala natin, oh.
Ay, grabe.
Ay, grabe, ang dami na naman, oh.
Oo, grabe, oh, nakikita mo na yun, oh. Oh.
Kitang-kita, oh.
Oh, kitang-kita.
Nangingitim, oh.
Ayun, oh. Nangingitim na sa baba, oh. Sobrang dami yan mamaya.
Yun! Huli! Huli ang karpa.
Ay, sinagad na talaga mga idol. Sinagad. Oh! <laughs> Jackpot! Mga idol, oh, ang laki, oh, ang dami.
Marami pa pala sa dulo eh.
Woo, ang dami pa pala doon eh.
Marami pa pala sa dulo, idol.
Ang dami. Ha?
Hindi ko mabuhat.
King.
Sana all.
<laughs> Oh, gol, maligo tayo.
Para ma-refreshing ka.
May sabon ako doon. Ah. Grabe, ang lakas mo talaga, Dol. Thank you, Idol Berador Vlog. Ayan, maraming salamat po, Wale Jo. Ang galing ni Idol Erking, Idol, oh. Oh. Ito, sige, sige. Ayan, ganyan yung diskarte, Dol. Mas maganda yung ganyan. Ayan na, mga idol. Talaga, ang lupit ng diskarte mo, Dol, ah. Creative ka talaga, Dol. Yun! Ang dami na naman! Woohoo! Grabe, grabe. Ang laki, ang dami. Puno. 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 Oh, Dol. Puno, mga idol. Yan! Napapagod na yung ating kaibigan ba? Sobrang bigat ba? <laughs> Kami nung napapagod sa'yo, Dol, eh. Ha?
Pagod. Sobrang dami kasi. Grabe mga idol, pahinga muna. Ayan, sobra. Isang ka pa.
Oh.
Isang sipyaw lang. twenty agad, grabe.
Woo!
Talaga naman na.
Share dan po, magandang hapon po kay Ate Maria Risa. Ang dami, grabe, kaya hindi nakakawala.
Alisin ko lang ito, idol.
Din, nakakawala din yan. Ay, hindi po, hindi po nakakawala. Dahan-dahan lang po, Idol Erking, madulas. Ayan, shoutout po sa ating twenty-three live viewers, mga idol.
Madulas na madulas. Maraming salamat po.
Maraming maraming uh, salamat po sa inyong lahat, mga idol. Yun, no, grabe, ang dami. Doon na ano na, no?
Oo.
Na piglas na.